So ayun mga idol, isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Update lang muna tayo sa ating channel kung bakit tagal natin walang ano, upload. Bali, may sakit pa po tayo ngayon. Kasakit po tayo. So, di pa natin alam kung kailan pa tayo okay mamana. Kasi, kasi ano, di pa bumibinta yung karamdaman natin. So, nagpa-check up tayo. Niresetahan tayo ng medisina. Tapos, ah, may ano, may ano pa tayo, ipapa-x-ray pa tayo. Sana okay yung x-ray natin, yung kalalabasan para walang problema. Kung kailan okay na yung panahon natin ngayon, kumalma na.
Tatay.
Kasi nung mga nakaraang araw, grabe yung ulan, bumaha dito sa amin sa Eastern Samar, dito sa Borongan. Napaka, ano ng ulan, napakalakas, kaya grabe yung pagbaha. At dyan din nagsimula yung ano natin, sakit. Kasi bumigay yung katawan natin sa sobrang lamig. Nag-ano kasi tayo ng baklad ni tatay. Maagang maaga pa kasi si tatay hindi pa kaya mag-ano, mag-asikaso ng kanyang baklad. Na-disgrasya kasi si tatay sa ano, motor. Kaya ako lang muna yung ano, ah, pumapalit. Doon nagsimula kasi maaga pa, inaasikaso ko na yung baklad. Kinagabihan, yun na, giniginaw na tayo. Nagkatrangkaso. Tapos, ilang araw, dalawang araw na trangkaso. Sumunod naman, ubo, sipon. Kaya doon ako nagpaano, nagpa-check up ako. Kaya naresitahan tayo, salamat. Sana maging okay na tayo. Kumalma na, buminta pag naka, natapos na natin yung ating medication. So atabay na lang mga idol kung kailan tayo makakabalik sa paninisid. Pasensya na kayo, medyo paus tayo. Hindi pa kasi ano yung karamdaman natin. Wala muna. Wala munang sariwang isda si Bunso na inuulam.
Mm, ah.
Gulay-gulay lang muna. Babay na kina idol. Yan. Babay mga idol, hanggang dito lang muna yung ating pag-update. Sana dyan pa kayo. Uh, suportahan nyo pa rin yung aking channel. Sana makabalik tayo. Ingat na lang po tayo lagi mga idol. And God bless. Bye-bye.